Dito na po tayo mga FarmVin sa ating kubo po. Ay si Mami po pala magluluto ng ano po, lechon na sinigang mi. Yun po. Yung <laughs> lulutuin. Pananghalian po natin mga FarmVin. Tinadtad na po ni Mama yung lechon. Tapos may mga palok po diyan, yung gabi po, tsaka yung sampalok. Yun po ang ilalagay, yung natural na sampalok po, yung kinuha po ng dati natin sa tabindaan po. Ito na po yung ating lechon na tinatad po ni Mami. Ito po yung mga panlahok natin. May sibuyas po, bawang, natural na pang-asim po, yung sampalok, gabi.
Inano ko na, binalatan para mabilis ito lumasa.
Yun. Sili at saka po okra. Nagpapakulo na po ng tubig.
Pero po may asin na. Ayun na, asin. Nakulo na po. Ilalagay po natin yung ating lechon. Hayaan lang po natin muna kumulo. Ilagay po natin yung gabi. Mamaya yung sampalok at baka hindi maluto. Tapos sibuyas po at bawang. Ayan.
Nakakulo na po itong ating ano, sinigang na lechon po.
Sampalok po para maglasa na siyang asim. Okra at sili. Ayan, malambot na po yung gabi. Ilalagay po natin yung kangkong. Sinigang po lechon. Yan, konting kulo na lang po. At pwede nang kumain. Yan, luto na po. Masarap na. Nag-asim na rin po yung sampalok. Masariwa.
Naluto na po itong ano, sinigang na lechon po. Yan po, may humba po tayo dyan, humba.
Yan.
Kain na kayo?
Kain po! Tayo.
Gusto ko yung sabaw.
Kain na tayo, kain na.
Ay, kayo mga bata. Mamaya na. Na.
Lechon, paksiw. Ay, bukas po.
Lechon sinigang nga.
Bukas ay mapaksiw po pala. Masarap niyan pare may ano ah, yung talbos parang galyang.
Galyang.
Hindi ka pa nakakatikim ano. Bukas po pagka may paksiw pa dito, may lechon pa. May lechon pa ba?
Meron.
Oh, pare ito no.
Tawag na naman.
Malechon uli.
Malechon ulit. <laughs> Lechon parang butik eh. <laughs>
Baka sabihin ni parang Randy, ayaw ko na. Ayaw ko na maglechon.
Ano?
Nainit ang pes.
Yes.
Ang mukha.
Hindi.
Naglilechon din ata ang mukha eh.
Hindi, may pader kaming ginawa eh.
Ay, di mangungontrata na ba tayo?
Hindi.
Hindi. <laughs> Hindi aya.
Hindi na naman pati ako, si parang Joker na naman hindi ay magpapalit.
Pare utoy.
Wala.
Nakuha ko ng laman.
Nga, masarap yung humba. Ay, utoy.
Hindi, kung ba, ano yan, sinabawan ko ulit.
Ano kayo, masarap?
Quality.
Panalo daw po.
Sarap ano?
Pare dito ka, pre. Isod pre.
Sarap.
Ano eh, nasa pa ay nasa ano eh, mangkok.
Sabi matikim na rin niluto ni Mami. Ating titimusan po ito.
Nakakita pa ako ng San Fernando doon sa may puno ng saging.
<laughs> Pre. Ang daw nga, ay, salamat po sa blessing.
Batak-batak, hindi niyo ako nakita.
Kakain po.
Anak, kain na!
Ah, sarap po mga FarmVin, oh. May sabaw pare ah. Kaya tayo sinasabaw yung pagkatanim ay. Yung pala may sabaw ito. Parang Joker po yung umuwi. Namimiss po ng asawa.
Kung hindi ko binalatan yung sampalok, hindi pa lalasa ano. Binalatan ko na nga, sabi ko para mabilis.
Pare po, yun, diri ka. May upo na.
Di ba masarap ano?
Hmm?
Masarap ano? Kanina hindi ka naniniwala eh. Ako sa'yo masarap.
Sabi ko, bago yun ah. Pare may lumpia dito oh. Wow, oy.
May isa pa akong recipe. Ready.
Ang lumpia pre.
Ayan. May recipe pa ako.
Otoy, lumpia otoy. Otoy. Ano otoy?
Gagawin ko naman Bicol Express yung ano.
<laughs> Oo, oy.
Ay, yung lechon, Bicol Express naman.
Sabaw po ay panalo na. Sabaw pala ang. Mga ta. Kain na mga. Nga.
Oo.
Nangain ng ano, Shanghai.
Ay, nangain po pala yung mga bata ng Shanghai po. Panalo pare, ano?
Sarap ng sabaw.
Para sabaw. Pati laman.
Alis ng sipon eh.
Sarap.
Sa inyo pala mga ano eh, yung mga ma-order ng lechon na toasted.
Bakit pare?
Sa inyo lang makakakuha.
<laughs> Toasted lechon. Hindi. Ano daw to?
Kulay lang naman eh, hindi naman mapait.
Hindi po, hindi naman po nasunog yun.
Sabi ni Ate Erlyn.
Yun po ay ano? Yun daw po ay siguro gawa ng sabaw ng mura po kaya ganun ang kulay.
Eh, sinend ko kay Ate Erlyn.
Ano sabi?
Sabi, ano nangyari sa lechon? Ano yan? Lechon dinigra. <laughs> Uy, hindi ah. Meron talagang ano, nabibili lechong itim. Ang ano naman nilalagay nila, pinapahid para ay yung tinta ng ano, pusit.
Yung ballpen. Eh.
Tinta ng pusit. Pag tinta ng ballpen, hindi makakain.
Mapait yun.
Pusit ang nilalagay. Kung gusto mo may decorate, halimbawa may tattoo.
Ah, ay bawal yun. Tatatuan pa yun.
Mm.
Hmm?
Nabigla pati.
Ano mo, hindi idudubduban ng apoy, pare. Alauna na hindi pa luto.
Tagal nga.
<laughs>
Simula alas 10 po yun, mari ka no?
Alas 10.
Hanggang alas 12, alas 11. Hindi po nabago ang kulay. Putla pa rin. Ay nung kami po nakapag-uling doon sa kabilang side, yung mga bao na may baga na, nilipat po namin. Yun. Nangitim naman pong bigla.
Hinikain na kayo.
Inin baga din naman huli.
Inin po nung huli yun. Kaya ayos ang sarap po.
May lubang. Ang sarap ng sabaw dito, oh. Dali. Ate. Ang sarap ng sabaw.
Yun po yung black lechon ay. Pare. <laughs> Pare.
Itim eh.
Toasted ano, lechon.
Parang hindi kinalisan ano yung itim na baboy. <laughs>
Ay, native kaya gayon yun.
Basta't lechon. At least may lechon kayo. Kahit sunog.
First time nyo nga lang, nakaluto kayo ng lechon. <laughs> Ano pare?
May maganda tayo na lechon na.
Hmm?
Yung pinakauna.
Yung dati pa. May lechon tayo sa ganda eh.
Ang pumutok-putok ang balat.
Ay hindi pare, native yun.
Hindi nga hindi native, ibig sabihin native.
Pero kung ito hindi native pare, ano rin yun, baak-baak. Maganda talaga yung native. Pag po dilahi, napakadaming baak na ano.
Maganda naman na.
Pulang-pulang ha.
Madaling kuritin.
Ayun gayon.
Bitak-bitak, putok-putok.
Pero, Andito na po yung dalawa. Tapos na pare sa baba. Yari na po. Dito muna kami pare. Bali ito po ay ano, paanim na tray po yung dala ko. Ito po ay tapos na yung isang luwang. Katapos lang po nating ano, maglagay po ng pataba. Ay kulang nga po yung padulo. Ay tataniman na po natin. Wala na po ay. Yari na rin. Tapos na po ang isang luwang. Dito po tayo sa pangalawa. Yan. May pananim ba kayo? Kulang pa. Malagay po tayo.
No. Sige.
Mas parang Andy nagbubutas.
Sige yun.
Parang jogs.
Hello po, magandang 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 hapon na po.
Yan. Yun. Si Kuya Uni na andun. Oh, dito pare. Meron. Paanim na tray pare.
Lalago.
Ganda ano.
Ang ganda.
Yan.
Talagang malapad ang dahon.
Sadyang pananim na. Panlipat na ano pare.
Lapad na eh.
Kaya gitara rin.
Ito ang sabi.
Bali, nakatapos na po tayo mga FarmVin sa dalawang luang po. Ito po yung ating sobra una pananim sa papitong tray po. May sobra pa po. Yan. Yung ating mga kumparehan nasa dulo po. Nagpapatuloy doon sa maliit na luang po. Ay tayo, din po sa baba po, pinakababa. Magbubutas naman po, gawa ng ito po ay kalalagay lang po kanina ng plastic. Kaya ating bubutasan na po. Bukas na po ito natin tataniman. Gawa ng hapon na po ay. Yan. May isa pa po dito sa ibabaw. Nagpadagdag po sila ng isang plat ay nanghinayang po ba sa space ng ano taniman. Kaya nahuli po ito. Yan. Hindi po tayo sa baba na. Yan. Dalawang linya po ng balat.
Nakatapos na po tayo magbutas mga FarmVin. Dito po tayo sa ating sitawan. Magtataas po ako ng ating mga amlay. May bulaklak na po. Oh. Pero mas madami po ang ano, hindi po nabuhay sa ating sitaw. Gawa ng naepektuhan po ito ng ano, sobrang ulan po ba. Kaya ito lang po yung ating ano, ilan po ang nabuhay dito. Pero ayos din po. Pero sa dulo po, kakunti ang nabuhay. Ay ang plano nga po ay doon na po natin lalagay yung ating sili po. Gawa ng ano po ay dito po sa dating ating tinanim ng sili. Siguro po ay ano na, yung talong din po. Ang dami pa rin ano po natin, pananim na talong. Doon po sa baba ang sili. Kukulangin po ang ating taniman pala. Doon sa may pinagtaniman po natin ang palaya. Doon po natin lalagay yung sili. Pinagtaniman po ng ano, kalabasa. Tsaka po dito sa ibang tanim na sitaw po, madalang po ang sumibol, ay doon po natin ilalagay. May mga bunga na po pag may ilang linggo ito. May mga pipitas na rin po tayo nito. Sitaw naman. Ayan, nung simula po nung itanim ito hindi na tinigilan ng ulan. Ay, ngayon lang po ito nakakabawi. Gawa ng nainit na po. Pero minsan po ay naulan pa rin. Putol. Si Mami po pala ay nagluto na rin. Ano ba rin eh?
Yang tikoy.
Turong tikoy.
Turong tikoy.
Aba, bago ito ah. Turo na tayo ko po.
Yung mga matitigas na tikoy dyan, inyo pong balutin sa wrapper.
Nalambot.
Nalambot.
Masarap na merienda po. Yan oh, may gatas po. Merienda po.
Gaganunin mo, tapos ipatak mo dyan sa ibabaw.
Ipupunas. Ayun.
Ipupunas. Sa ganyan.
Yan, ganyan, yan.
Ayun.
Oh. Judge.
Unti naman ang iyong ano, tubig oh.
Pare ko.
Ayos.
Abay, si Nini ang nagpainit. Yan, hindi ako. Huwag mo kapunuin kasi at ang laki mo na ang baso.
Antay na sa akin, dali.
Ano to?
Ano Oo, parehas din.
Pare, lagi, tubig.
Arelay, pahaba ang gayat ko, ay naputok ang tabi. Binaligtad ko. Pag doon sa maikling gaya, tapos niluwag-luwagan ko ang balot. Para hindi pumutok. Ano?
Ayos.
Ayos. Ito ang sauce niya, no. May yema. Pampahid.
Pare, kape na.